Naalala niyo ba, mga kapares, ang South Sudan basketball team? Gumawa lang naman sila ng history ngayon sa Paris Olympics. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong video. Sila nga ang South Sudan basketball national team na nakalaban ng ating Gilas Pilipinas noong FIBA World Cup, kung saan tinalo nila tayo sa score na eighty-seven sixty-eight, at sila lang din naman ang muntik makatalo sa U S A basketball men's team noong nakaraang linggo bago magsimula ang Paris Olympics. At kung hindi lang sa layup ni LeBron James ay baka natalo nga ang U S A men's team. At ngayon nga ay gumawa sila ng history para sa kanilang first ever Olympic win sa Paris Olympics twenty twenty-four kalaban ng Puerto Rico. Marami rin ang nagsasabi na isa sila sa dark horse ng Paris Olympics. Yan ay dahil sa four-year program ng kanilang head coach na si Luol Deng na dating naglalaro sa Lakers at sa Chicago Bulls. At galing nga rin mismo sa mga players ng South Sudan na si Luol Deng nga ang gumagastos ng lahat. Plane tickets, mga hotels, at saka mga venue na pinaglalaruan nila. Ang tanong na yan, gaano pa katagal ang hihintay ng Gilas Pilipinas para makarating sa Olympics? Kailangan di ba natin ng isang Luol Deng para makarating sa Olympics? O kailangan natin ng mas malalakas na players? Ano sa tingin mo, kapares?